A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, last week lang namin pinag-usapan ito ni Brother Ahmad. Pwede natin hinaan ng konti yung echo. Anyway, ano, kulob naman tayo. Hello, hello. Good.
Mas okay yan?
Okay. So, binigyan ko yung aking anak, si Abu Huraira dito ng, he will stop me in 40 minutes. Kasi 40 minutes lang para magbigay daan tayo doon sa activity nyo doon sa Victory. Victory Mall ba ito? Victory Mall. Okay, last week nag-usap kami ni Ahmad. Supposedly, ano to eh, seminar. Pero mukhang nagahol siya sa panahon. And mga next week, hindi na ako pwede gawa nung pabalik na ako. No? So, may isa pang brother natin, si Ustadz Abdul Fattah. Ewan ko kung magiging available siya next weekend. Kung makakapagbigay din siya ng lecture sa inyo, inshallah mabigyan niya tayo ng panahon. Pero by that time, siguro wala na ako, inshallah. The topic na pinag-uusapan namin, if I remember it right, nung nasa Riyadh pa ako, tapos sabi ni Brother Ahmad, yung kukot ba siya, ang tinanong niya sa akin, ano ba magandang topic? Eh, kasi yung first khutbah, first Friday khutbah niya rito eh, nung pagbalik niya eh. Eko, you talk about what's going on sa Muslim world. Ano nangyayari sa, particularly in the region of West Africa, North Africa, and eastern regions of the Arabian Peninsula, particularly sa Bahrain, Yemen, ngayon, Yemen, napatalsik na nila yung kanilang presidente, at sa somewhere in the northern part of Africa, Libya, Egypt, tapos na yun sa Egypt, and Syria, and hope magti-trickle down to Jordan. So of course, sa Palestine, matagal na nangyayari yung sigalot doon. So, ang pag-usapan, sinabi ko kay Ahmad, ito yung i-discuss mo ito para magkaroon tayo ng more understanding, maintindihan natin mabuti kung ano yung nangyayari sa umma natin ngayon. And basically, it has something to do with Aqidah. Aqidah. Kasi alam naman natin yung mga Muslim leaders ngayon, yung mga nakatalagang mga namumuno ng ng mga bansang kamusliman na nagdadaan sa pagka hindi natin, ewan ko kung masasabi nating bala ito or fitna ito, fitna mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, yung napag-usapan namin last week, i-continue natin yung topic, especially sa issue ng Aqidah, dahil ito ang ngayong pinaka-importante sa lahat. Lalong-lalo na na nagsisibulan, nagiging malakas yung mga deviant sects na mga pseudo-Islamic groups. Unang-una dyan yung mga Rafida, yung mga Shia. Malakas yata yung dawa nila dito ngayon. Kanya, ang dapat patatagin natin ngayon yung ating Aqidah. Now, to start with, kahapon nanood ako ng <laughs> DVD. Blu-ray pa ito, yung pinanood ko. And mapalad ako dahil my son, one of my son, he gave me this, sabi niya, panoorin mo itong palabas na ito, maganda ito. And totoong maganda nga dahil it talks about Aqidah. Aqidah ng hindi Muslim. Aqidah ng, the story is about jinni, mga jinn. In fact, siguro alam niyo itong movie nito, yung title niya, The Rites. Ha? Right. Ang storya nito is about mga pare. Mayroong isang mortician. Eh, yung mortician eh, yung nag-iimbalsamo. Eh, nagtatrabaho sa punerarya dyan sa labas. Tapos kapag may namatay, eh, sasabihin nung namatay, eh, gawin mo na lang parang natutulog. So, pinadyamahan na lang. Talaga nakapajama at saka nakahiga, kala may unan. Anyway, this beside the point, no? Yun ang trabaho niya, and as yung trabaho it nagkaroon siya because it has something to do with death, eh. And beyond death, hindi natin alam kung anong sa kanila, very vague. Sa Christianity, malabo, hindi klaro ang issue ng after death. Only in Islam, malinaw ang mga pangyayari pagkatapos namatay ang isang tao. Malinaw, nasa hadith yun. So, yung pinapanood ko siya, sabi ko, ano to, maganda to. For me to have a very good comparison between yung unseen, yung al-ghaib, ng mga hindi Muslim at tayong mga Muslim.
At itong mortician na ito, because sa tagal niya na ng experience sa kamatayan, dahil siya ay nag-iimbalsamo, marami ng questions na nagbabagabag sa kanya to the point na pumasok siya sa paano ba? Paano ba pagpapasok sa pagpapari? Seminaryo. So, he took 4-year course in theology to become a priest, para maging pare. So, nung natapos niya na yung theology na yan, lalong tumindi yung question niya. Bumigat yung mga question niya to the point na gusto niya dun sa mga father superiors na lalabas ako. You know why? Ang reason niya, wala siyang faith. Isang pare nag-aral ng theology for 4 long years, and then at the end of the day, nung matatapos na siya, lalabas ako. Hindi ko kaya. Sinulatan niya yung ano, hindi ko kaya. In-email niya na, I'm getting out of priesthood dahil wala akong faith. Hindi nasagot lahat yung question niya. Yung mga bumabagabag, specifically yung death, malabo sa kanila. Even the concept of devil, yung demons, yung devils, evil, hindi. Sa kanya, kung ano yung klaro, kung ano yung nakikita, yun ang apparent, yun ang totoo. Yung hindi tangible, hindi totoo. So, hindi siya naniniwala sa al-ghaib, unseen. Ay ko, ganyang kahina ang pundasyon ng religion nila. Not in Islam. Hindi sa Islam. Dito pumapasok ang Aqidah natin. So, itong paring ito, para pinigil siyang umalis sa seminar, pinadala siya sa Rome. Pinadala siya sa Rome para ma-preempt yung paglabas niya sa seminary. Pinalabas siya sa Rome para mag-aral ng Ruqya. Ruqya? Para maging raqi. Para mag-exercise ng devil possession. Eh, hindi siya naniniwala sa ano, sa syaitan. Hindi siya naniniwala sa devil. So, but sabi ko, sige, for knowledge sake, punta ako. Kaya nung araw, for 2 months, magti-training siya to become a raqi. Kumbaga sa Arabic, raqi, para matuto mag-ruqya. Alam niyo yung ruqya? Sino hindi alam yung ruqya? So, everybody knows about ruqya. MashaAllah.
Okay. Yung healing by the use of the Quran. Mga dua. Like kursi, mga tatlong kul, Bismillah, Al-Fatiha, Bakara, yan, panglaban sa syaitan yan, pang ano. So, nag-training siya for 2 months, and that for 2 months, hindi siya naniniwala. Yun, pinadala, nanood siya sa mga how, yung isang priest na ito, how he exercise, paano siya makipag-usap sa syaitan. Pero sabi niya, itong patient na ito, hindi ito nasapian, sira ulo ito. Iba na yung sinasabi. Iba na yung boses na lumalabas. Kanya, Italian siya, nagsalita ng German. Sabi niya, hindi, baka natuto yan magsalita ng German. Hindi siya naniniwala. Hindi naniniwala. But at the end ng film na yon, sinabi sa kanya ng pare, there's one statement na sinabi yung pare doon na very Islamic. Very Islamic. Sabi nung ano, para malabanan mo ang syaitan, maniwala ka muna sa kanya. Maniwala ka muna sa syaitan para malabanan mo ang syaitan. Ibig sabihin, maniwala ka muna that syaitan exists para mo malabanan ang syaitan. Know your enemies. Kilalanin mo yung iyong kalaban. So, sabi ko, Islamic itong <laughs> sinasabi ng pare. Yet, at the end of the film, nanumbalik siya. He became a exorcist, curing possessed people in the name of Christ. Ginagamit na, in the name of Christ! Yan, yan, ganun. So, sa kanila, sa priesthood, dito ko nakita na mahina yung foundation ng mga ito. Dahil kasi, hindi po clear sa kanila ang issues ng mga hindi nakikita, particularly yung al-ghaib. Kasi sinabi sa Quran, alladhina yu'minuna bil ghaibi, alladhina yu'minuna bil ghaib. Kayo yung mga naniniwala sa mga hindi nakikita. Tayo yun. Ha? We don't have to see to believe. Basta sinabi ni Allah, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oh, we believe. Sami'na wa ata'na. We hear and we obey. We hear and we believe. So, dito sa issue na ito, ay nag-research ako. It's a quick research at wala akong time para sabihin ito, you know, spontaneously, no, yung kasi I have to read para delikado magsalita when it comes to Aqidah, no? And we have to be careful about this issue.
So, kumuha ko ng dalawang topic. One is from written by Dr. Abdul Aziz Al-Qari. Maybe kung hindi siya Arab, he must be a Pakistani. And he wrote an article entitled Aqidah, Its Meaning and Importance. So sabi niya, sa pang-umpisa niyang pananalita sa kanyang article, sinabi niya, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya sa mga sahaba na may papadala siya si Muad. I think papadala niya sa Yemen, if I'm not mistaken, if sa Yemen ito, that you are going to a people from the people of the book. Padadala ko kayo sa mga tao na nabanggit sa mga kasulatan. People, ahlul kitab. Let the first thing that you call them to be the worship of Allah. Unang-una sa lahat, tawagin niyo sila sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. And if they acknowledge Allah, at kung naniwala sila, they recognize Allah, then inform them that Allah has obligated upon them 5 prayers during their days and night, collected by Bukhari and Muslim. Ito ang instruction ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa mga pinadala niya sa mga ahlul kitab. Unang-una sa lahat, tell them about Allah, the oneness of Allah. Aqidah na kagad. Aqidah kagad. Hindi sinabing, wag mo muna ituro kung magkakano ibibigay niyo sa zakat niyo or paano mag-perform ng umrah, paano magsala. Hindi. Pakilala niyo muna ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqidah na kagad to. La ilaha illallah kagad. Walang iba. At parang patatagin niyo muna ang kanilang paniniwala o iman kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yun muna. This hadith is clear. It does not require much of an explanation. Very clear. The Prophet sallallahu alaihi wasallam applied his principle in his practical calling to Islam. Ganun muna. Call people to la ilaha illallah. Yun ang unang-una sa lahat. You don't need the Bible to do that. Hindi na kailangan ng Biblia. Just remove the Bible. Doon lang, la ilaha illallah muna. Call people to la ilaha illallah. He stayed in Makkah for 13 years to teach the people iman, patatagin ang pananampalataya, and to educate his companions on this point and to correct the beliefs of the people. Dahil yung paniniwala ng mga Quraysh, yung mga Makan ay, ano? Ano paniniwala nila? Oh, pagan, pagan. Si Ubal, si Lat, si Manat, ano, there are how many gods in Makkah?
360 gods. So, how could you replace 360 gods in one God? Paano mo gagawin sa kanila yon? Titibagin mo lahat yung 360 gods na yan in just one God. Matinding salpukan ito. It's a big challenge for the Quraysh and the Makkan. Yung mga mushrik. Paano mo, look what Ibrahim alayhi salam did. Paano niya tinibag yung mga Diyos nung kapanahonan niya? Ano, nung umalis yung tatay, eh, pinagbabasag niya yung mga Diyos. At iniwan niya yung isa, yung pinakamalaki. Tapos nung dumating yung mga tao, sino ang nagbasag nitong mga Diyos-Diyos na ito? Eh, ikaw siguro, Ibrahim. Hindi, hindi, hindi. Yun, malaki. The big one did it. Sabi niya, the big one did it. May utak si Ibrahim eh. Kasi, babasyuhin niya yung mga tao, isusuplahin niya yung mga tao by that argument, the big one did it. Sabi ng mga tao, paano magagawa niyan? Hindi naman nakakagalaw yan. Ay, bakit niya siya sinasamba? Ang bata, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim, napaikot niya yung mga utak ng mga matatanda sa kanya. Ha? Kasi alam niya, itatanong, hindi magagawa nun dahil bato naman yan eh. Alam ni Ibrahim yung second question, kaya may sagot kaagad siya. Di, bakit niya siya sinasamba? Hindi niya pala magagawa. So yung mga taong nakapaligid doon, irji'i, they almost return to Tawhid. Kung babasahin yung Quran, sinasabi doon, those people, nung present, yung mga nandun na nakinig kay Ibrahim, muntik na silang manumbalik sa Tawhid. Irji'i. They almost returned to Tawhid. Pero sabi ng mga tao, oh no, we cannot revoke the religion of our forefathers. Hindi namin kayang talikuran ang pananampalataya ng aming mga ninuno dahil ito ay aming nang kinagisnan. Nangyayari pa rin yan ngayon. Pero for a boy like Ibrahim alayhi salam, hindi pa siya propeta noon. Ginamitan niya ng logic yung mga tao at nasupla. Hey, the boy, he's got a point there. May sense yung sinasabi ng bata. No? Nayari tayo doon. Nadali tayo. So, the same thing sa dawa natin, gamitin natin yung wisdom ni Ibrahim as a small boy. Gamitin na.
Ngayon, sa daming sigalot na dumadaan sa bansang ito, na, yung bagyo, dami. You know, you just walk, panoorin mo yung television. Hindi ka makakita ng good news. All bad news. All bad news. Kagabi lang, miniraid na mga Muslim na nagtitinda ng mga shabu. Sa San Andres. Nakakalungkot pa malaman, pero kasama yun sa fitna natin. Okay, Jundub ibn Abdullah al-Bajali said, we learned Iman and then we learned the Quran and it increased our Iman. Okay, sabi ni Jundub, pinag-aralan namin ang pananampalataya and then we learn it from the Quran, kung ano sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, at tumatag yung aming pananampalataya. Abdullah ibn Umar said, we live during an instant of time in which one of us would receive faith first before receiving the Quran. Pakinggan niyo mabuti. And when the surahs were revealed, we would learn what they permitted and what they prohibited and what they forbade and what they ordered and what should be the stance towards them. But I have seen many men from whom one is given the Quran before Iman, and he reads it from the opening of the book to its closing, and he does not know what it orders and what it forbids and what should be in his stance towards it. He is like someone who is just throwing out dates. Okay. Mahalaga itong sinabi ni Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Sabi niya that sa kanilang kapanahunan, tinanggap muna nila yung pananampalataya. Unang-una sa lahat yung faith. Pinatatag muna nila ang kanilang pananampalataya by reading the Quran. And when the surahs were revealed, unti-unti nalalaman nila yung pambabatas. Kaya 13 years si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Makkah, 13 years ang pinag-usapan lang nila, Tauhid. Araw ng paghuhukom. Ha? Paraiso at impyerno. Yun ang pinatatag. After 13 years, lumapit sila at lumipat sila, nag-hijra sila sa Madina, doon lumabas yung mga pampababat, yung mga batas. Suratul Baqarah, Imran, yung mga batas na. Handa na silang tanggapin yung mga bawal at hindi, yung mga halal and haram. Handang-handa na sila. Kaya nung dumating yung aya, nung alak, nagbawal na yung alak, yung narinig nila na bawal na yung alak, immediately, bumaha ang streets of Madina ng alak. Immediately.
Ngayon, hirap eh. Sinabi na namin haram ang sigarilyo, patuloy pa rin ang sigarilyo eh. Hindi nila kayang, hindi na ma-replicate yung mga nangyari nung kapanahonan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya yung generation niya, sabi ng Propeta Muhammad, kullu qarni khairan quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. My generation is the best generation, and the next, and the next. Kasi kapag may dumating na pag-uutos, immediately on the spot, sinusunod nila. Kaya nung dumating yung pagbabawal ng alak, immediately tinapon nila yung alak sa streets of Madina at bumaha. Pero kasi noon, pwede pa. Pero pinatatag muna ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pananampalataya ng mga Muslim bago dumating ang mga batas. Ngayon, hirap na hirap tayong pigilin ng mga Muslim manigarilyo. Dahil sabi nila makruh. Pero sinasabi na ng mga scholars natin, haram ito dahil nakakamatay. Kailan ko lang na rin nakita sa TV Patrol na isa sa pinaka number 1 nakakamatay ngayon, sigarilyo. Sinabi na ng mga scholars, haram ito, pero patuloy pa rin yung ating mga kapatid sa paninigarilyo. <clears throat> So, sinasabi niyo, Abdullah, patatagin niyo muna yung iman muna and later on, yung pambabatas. Okay? That is the manner in which the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam brought up his companions. Iman first, and then the Quran. Pananampalataya muna, paniniwala muna kay Allah, tapos saka natin pag-aralan kung ano yung sinabi niya sa Quran. This is similar to what Imam Abu Hanifa pointed out. Understanding in the religion first, especially in Tawhid, and then understanding the science. Ito yung Sharia. Intindihin niyo muna yung Tawhid. Ano ibig sabihin ng Tawhid? At alam natin yung Tawhid Uluhiyya, Tawhid Rububiyya, Tawhid Asma wal Sifat. Eh ngayon, nagkakaproblema ginagawa na rin nilang Aqidah itong angnang sa ito eh. Pumasok na sa Aqidah. Sabi, kung sino nagsasabi ng sinika eh, nagsishirk. Nakakatakot. Sabi, nakakatakot. Why? Because hindi nila, it has something to do with Tawhid al-Asma wal Sifat. Baka hindi masyadong naiintindihan yung issue na yon, Asma wal Sifat. And that, ang paggamit ng ganitong pantukoy na ito ay nakakakumit ng shirk. Nagsishirk daw ang taong gumagamit ng pantukoy na ginagamit ko ngayon. Tatanungin ko, nagsishirk ba ako? <laughs> Sino sa inyo magtataas ng kamay? Bro, nagsishirk ka. Sige nga.
The belief must be corrected first. Yung paniniwala, itama muna. Then follows all of the other aspects of religion. Ilang minutes pa ako? Ano? Okay. And Imam Shafi'i said that a servant meets Allah with every sin except shirk. Sabi ni Imam Shafi'i, rahimullah, that a servant meets Allah with every sin except shirk is better, say, than meeting him upon any of the innovated beliefs. Mas mainam pa ang isang slave ni Allah na humarap sa kanya ng napakaraming kasalanan except shirk, liban lang sa pagtatambal, kesa doon sa isang taong napaka daming innovation, pinasok na innovation sa kanyang religion. Ang unang priority natin, faith and knowledge are the means of attaining it. And the source of knowledge and faith is the book of Allah and His Sunnah. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung farewell khutbah niya sa Arafah, sabi niya, dalawang bagay lang iiwanan ko sa inyo at pag sinunod niyo ito, hinding-hindi kayo maliligaw. The book of Allah, Al-Quran, Kitab, and my Sunnah. Hindi kayo maliligaw. Okay, so, isa pa lang na-discuss ko. At meron pang isa, ipapa-reproduce ko na lang ito kay Ahmad, kay Brother Ahmad, para bigyan kayo lahat. Kasi ang ganda nito, the definition of Aqidah and its characteristics. Napakaganda nito kay Sheikh Abu Amina Bilal Phillips. So, hanggang dito lang. Sana may natutuhan tayo kahit konti. Mahirap na topic ito, mabigat itong Aqidah na ito. Ewan ko bakit binigay sa akin ni Ahmad ito. Pero inshallah, I gave justice to this particular topic. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.